Ang aking palo. Ako ay isang simpleng bata na masayahin, mapalad na bigyan ng mga biyaya. Isa na rito ang aking palo na mabait, na siya'y kumumplito sa aming pamilya. Siya ang aking pangalawang magulang. Kapag trumabaho ang aking mga magulang, sa pagmamahal hindi siya nagkulang. Sa kanyang paalala kahit may kalumaan, aking sinusunod para sa kaligtasan. Sa pagkaalam ko, ako ay hindi mabuti. Matanda man siya sa ating paningin, ngunit di nakalimot pagdating sa mga bilin. Ganon kalinis ang kanyang hangarin. Mapabuti laman lahat ng mga sundin. Kaya paabot lang ang aking pasasalamat. Mahal kong palo, sana masaya ka na dyan.